Yun mga idol, ito po yung uri ng sea cucumber na pwedeng kainin mga idol. Yung mga idol, ito po yung uri na Hello mga idol. PM pa. 1 PM pa ito maglo-low tide. Mag-high tide. Tara mga idol, samahan niyo ako. Good morning, good morning mga idol. Low tide, low tide. Shit. Taas ng ano, low tide mga idol, hanggang dito. Papunta doon. Papunta doon, no? Ang lakas ng hangin mga idol. Sobrang lakas ng hangin. Malakas ang hangin ngayon. Parang isda idol. Ayun sa inyo isda. Kaso hindi ko pwede kasi patay na. Ito po yung isang uri ng sea cucumber na pwedeng kainin mga idol, oh. Yan po. Sea cucumber. Sarap to kilawin mga idol. Masarap to kilawin. Ito po yung uri ng isang sea cucumber na masarap kilawin. Yung mga idol, ito po yung uri na mga sea cucumber nga sarap kainin mga idol. Sarap to kilawin mga idol, oh. Yan po. Yan po kinuha natin mga idol. Kilawin natin yan. Sarap yan. Mga sea cucumber. Yan oh, mga idol. Wala tayong ulam mga idol. Kaya hanap tayo ng mga sea cucumber. Ito na lang yung ulamin natin. Kilawin natin ngayon. Ito.
Yan mga idol, oh. Oh, ay. Pilit na pilit, oh. Ito pa isa. Oh. Mga idol, oh. Sarap nito mga idol. See. Mga idol. Yan po mga idol. Nagsilabasan yung mga seashell ngayon. Yan po mga idol. Ang dami. Yun mga idol. Ito po yung uri ng sea cucumber na pwedeng kainin mga idol. Kilawin natin to. Kilawin natin to mga idol, oh. Sea cucumber, pwedeng ulamin. Kasi wala tayong ulam eh. Ito na lang yung ulamin natin. Ito mga idol, oh. Sea cucumber. Tara mga idol. Paki-support, paki-subscribe sa aking munting channel. Salamat mga idol. Bye-bye.